Minsan, hindi natin agad nauunawaan ang halaga ng isang tao hanggang sa dumating yung araw na wala na sila. Tahimik, walang paalam, at doon mo lang mararamdaman kung gaano pala sila kahalaga. Noong nandyan ka pa, akala ko palagi kang andyan. Akala ko may bukas pa para sa mga salitang hindi ko nasabi. Pero mali pala ako. Dahil nung nawala ka, saka ko lang naramdaman yung bigat ng katahimikan. Saka ko lang naintindihan na lahat ng simpleng kamusta mo may halaga. Na lahat ng pag-aalala mo, totoo pala. At lahat ng pagkakataong tinuring kong normal ay yung mga sandaling sana mas pinahalagahan ko. Ngayon, wala ka na. Ang dami kong gustong sabihin, pero huli na. Saka ko lang natutunan na hindi lahat ng mamaya ay dumarating at hindi lahat ng bukas ay may kasunod. Kaya habang nandyan pa sila, pahalagahan mo. Sabihin mo ang gusto mong sabihin, iparamdam mo ang nararamdaman mo. Dahil minsan, hindi natin kailangan ng tamang oras. Kailangan lang natin ng tamang pagkakataon habang meron pa.